Hala! Sobrang lakas ng baha sa amin guys, oh. Naanod na yung tulay namin pero napunta lang siya dito sa gilid. So ito po, first time na mangyari ngayong may ganito kaming tulay. Naanod siya. So sana yung bakal hindi masira. We are planning na gumawa ng tulay na ganito. Itong level na to ang gagawing, ito mismo yung, yung lakaran. So sa lalagyan namin ng posting malaki dyan na semento, kapalan namin para medyo hangin yung bridge namin. Kasi as of now, naanod na yung tulay <laughs> namin na. Pero nakatali naman siya, so yun, parang ganyan lang. Sana hindi maputol kasi gumaganon-ganon lang yung parang balsa siya. Yung isang tulay din sa kabila, naanod din siya pero nasa gilid lang siya. And walang ulan dito sa amin, umulan lang siya ngayong hapon. Pero ngayong gabi wala na, pero sobrang lakas siguro ng ulan doon sa Claveria, kaya ganito yung sitwasyon. Meron pa naman kaming apat na guest ngayon na nagpa-reserve, so hindi na sila tumuloy. And ayun, pataas na ng pataas kahit walang baha doon sa, kahit walang ang tawag nito, ulan. Tingnan mo, walang ulan, no? Pero sa bukid ang malakas, so kaya mataas ang tubig. So hopefully humupa na siya konti. Pero ito na yung pinakamataas so far. Hanggang dito na sa hagdanan namin. And naanod na po yung tubig namin. Ayun, tubig, naanod na yung tulay sa amin. Nasa gilid siya napunta. Ito na yung ano niya, oh. Tubig dito. Hala, wala ka na makita mga bato. So pumasok na dito sa may gilid. Tapos palakas pa siya ng palakas. Wala siyang ulan pero malakas ang ulan siguro sa bukid, sa Claveria. Kaya sobrang lakas ng baha dito. Ayan no, para ng dagat oh. So papunta na dito yung tubig. Ayan, papasok na siya ng papasok talaga oh. So may lalakas pa to pag hindi huminto yung ulan sa Claveria, sa bukid. So far, ito na yung pinakamataas na tubig sa ngayon. Grabe oh. Taas talaga. Andito na talaga siya oh. Tingnan natin yung ano dito ha. Andito na siya sa liguan namin. So, ayan. Sana hindi matumba yung... Buti na lang talaga nakasemento kami dito. Nireprap namin yung mga bato sa gilid. Ala, inabot na siya dito oh. Tingnan nyo guys oh. Buti semento siya. So sana hindi siya maanod yung mga saging. Hala, lamesa. Naanod na. Yung tulay, naanod na yung lamesa guys. So Dito, ito naanod na sila. Yung mga bote. Wala, may mga bote pa pala dito. Agoy. Kunin ko muna. Agoy. Wala, baka isang case to ba? Ilan na lang natira? One, two, three. Tatlo na lang oh. Natira, may pang-apat pa. Agoy. Malakas pa rin siya oh. So, para ng dagat. Dito banda, mayroon pa palang bote dito. Mm. Agoy. So, ito yung sitwasyon sa amin ngayon guys. Medyo malakas na talaga siya. Naabot na yung puno namin. Andito naman, naglaglagan na yung mga tawag nito, dahon ng niyog. So yung ilaw namin dito, napundi na yung doon paikot kasi hanggang dito na lang yung na, naputol. So baka may natamaan dito na wire. Kaya hindi na umikot doon yung ilaw. Hanggang dito na lang yung ilaw. Agoy. So, yun yung sitwasyon ngayon dito guys. Huhu, sana huminto na yung ulan sa ano, bukid. Kasi wala nang ulan dito, kaninang gabi lang umulan eh. Ngayon. Ngayon umulan na. Bumabaha na pero sa bukid lang to eh. Kaya nagkaganito. So ito po yung sitwasyon sa amin dito guys. Kahit walang ulan dito sa amin, kung malakas ang ulan sa bukid, sa bundok, na kung saan pinanggalingan itong tubig na to, tumataas pa rin yung tubig. So delikado siya pag ganito. Pero pag normal naman, wala naman. Ito na talaga, ibig sabihin malakas talaga yung tubig sa or ulan sa bundok. Wala, tinan mo oh. Parang kanina lang, hindi pa umaabot ah. Hilahin ko muna tong table. Bo! Ipapahakot ko tong mga table kasi mukhang maaanod. Pati doon oh. Kimbo! Kailangan tanggalin to. Ko na nga alam. Kaso, saan kaya siya? Bo!
Ito mga semento okay lang kasi hindi naman siya naaanod eh. Nakakaloka. Nasaan na ka sila? Saan sa gilid? Ayan na po si Bimbo. Gusto ko yung Claveria siguro, no? Kaya? Anod man jud. Pataas na ba siya nga pataas? No, mag mahurot na ni karon ng kuan. Kani maanod to, sure ko. Ala, ala, ang lakas na talaga. Sa kabila, oh. Wala, naanod na yung isa. Ay. Meron pa ba isa to? Ang lakas talaga. Oh, ayan, no. Andito na talaga siya sa to. Ala, mawawala na talaga to. Kasi nandito na sila sa puno ng saging, eh. Oh, tingnan niyo kung gaano kalakas, guys, oh. Pawala siya ng pawala. Inangat na namin to. Yung mga palaka, oh. Sana hanggang dyan lang siya. Yung tubo namin sana hindi maanod. Yung mga guest pa naman. Diyan, diyan, diyan. So ayan na nga guys, andito na ako ngayon sa kwarto kasi papahinga na ako and then nag-edit ako ng mga videos ko, ng mga vlogs ko and eh, um, one of my plans talaga is taasan na talaga yung bridge, pero kailangan kasi doon na malaking budget kasi um, mas malaking konkreto na poste ang ilalagay namin sa gitna ng, ng ilog, kagaya ng mga poste ng mga bakal, pero malaking konkreto ang lalagay namin doon, siguro mga one by one foot, yung parang square siya na matibay talaga para kahit malakas yung ulan, kahit may mga kahoy na tatama doon, hindi siya maaanod. So, so far yung mga tubo namin ngayon ng mga tube, mga tubo na tube, yung bilog doon na parang kasing laki ng kamao, eh hindi naman siya naanod kasi nakasemento na siya ng bonggang-bongga, tsaka wala namang masyadong malaking kahoy talaga na tumatama, mataas lang talaga yung tubig. So Kaya lang naman na uh, natutumba yung mga tubo or mga nakaharang sa gitna ng ilog is because of the bato na malakas yung tama or yung mga kahoy na naanod tapos sasabit doon. So yun na nakakatumba talaga. But kung ilog lang, hindi siya natutumba, pero possible siya na ma mahugot kasama yung mga bato at semento sa ilalim kung talagang grabing lakas ng ilog. So, so far, thankful naman kami kay God kasi hindi naman masyadong malakas. So mataas lang yung tubig ngayon because kahit walang ulan, dahil sa malakas ngayon tubig doon sa bundok kung saan pinanggalingan yung tubig na umaagos dito, like sa Claveria or sa Bukidnon or kung saan mang galing ang tubig na yan. So planning ako na pataasin yung tulay, pero siguro kailangan muna natin ng konkretong poste and then ayun, lalagyan natin siya ng mga bakal sa taas. So maybe hanggang basta next na natin yan na project para mas maganda kasi medyo uunahin muna natin yung ano function hall natin kay nag, nag-start na kasi ang magpagawa ngayon ng flooring. So <sighs> naisip ko yung mga suggestion kasi, but for now, yun na lang muna siguro. Unahin muna natin talaga yung function hall kasi may nakabook na sa akin na apat actually. So is, isa, dalawa, tatlo, ah, apat na birthdays. Ano pa naman yun? Yung iba July, yung iba September, tas yung iba ngayong June. So hindi naman siya bonggang-bongga. So ayun, ang importante lang na hindi siya nakakahiya dahil meron na siyang ma, uh, sementadong flooring. And then yun, yun lang naman importante, presentable yung floor natin kasi baka in case umulan, maputik siya, or at least malinis talaga pag semento. And then yung mga mag um, tent is if ever maulan, hindi din sila mapuputikan yung ano, kasi di ba pag maulan dun sa sa function hall, pumapasok yung tubig, so napapasukan din yung tent nila. Pero ngayon, pag nasemento na siya, hindi siya nauulanan dahil may roof. At the same time, hindi rin pumapasok yung tubig kasi elevated na siya because of the flooring. So yun yung target natin ngayon as of now. But the fact na um, sementado na siya, if ever, pag tanghali, sobrang init na yun kasi ang init ng roof tapos yung floor, mainit din kaya kasi yung singaw niya. Pero kasi double yung init eh. Pero bahala na, wala naman nag-event ng tanghali. <laughs> Pero nag-canvas na rin ako ng mga ceiling, uh, wall fan. Hindi siya ceiling fan, wall fan na pwede ilagay doon. Maglalagay tayo ng apat doon. So Yun na lang plano natin. But for now, hindi ko alam kung humuhupa na ba yung ulan kasi medyo wala na yung malakas. So humuhupa na siya. Malakas lang talaga siya ng biglaan kasi dahil sa ulan sa ano. So ang tulay naman luckily may tali naman siya. So na naanod siya, nasa gilid lang naman siya din. Bukas pag bumaba na yung tubig, hihilain na naman siya at itatawid, itatali na naman siya doon sa poste niya. So, good night everyone. I love you all. Thank you to all the suggestions, opinions, and violent reactions. <laughs> Good night!